Ako po si Jimster Samson, isa po ako sa mga secretariat ng Pasig City Task Force Manila Bay po, na under po ng City Environment and Natural Resources Office.
Sir, ano po ang isinasagawa po ngayon?
Sa ngayon po, ang sinasagawa po natin ang lingguhang paglilinis ng mga katubigan dito sa Pasig po. Ito po ay napapaloob sa Ordinance Number 1, Series of 2018 ng Ecological Solid Waste Management. Yung lingguhan po na paglilinis ng ating mga katubigan sa Pasig po.
Sir, saan mga lugar po nila ito isinasagawa?
Sinasagawa ito sa buong 26 na waterways ng Pasig. Sa buong Pasig po ito at saka meron po tayong ito lingguhan, meron din po tayong araw-araw na paglilinis. Isa po, ang isang grupo po dito ay nakatuon po talaga sa Parian Creek. At saka yung isa naman po ay umiikot din po sa iba-ibang waterways, esteros, river dito sa lugar natin. At every week, Wednesday po, sila po ay nagjo-joint clean up po, yung dalawang grupo po.
Sir, lastly, ano na lang po ang panawagan sa publiko kaugnay po sa proyekto na?
Panawagan namin sa mga taga-Pasigueño, sana po ay iwasan na po natin ang pagtatapon ng basura. Responsable po tayo at saka maging ano po sana, maging kabahagi po ng solusyon, hindi yung problema po. Kasi ito pong, kung may tatanong nyo po pala, itong paglilinis namin ito ay mandato ng Supreme Court Mandamus Manila Bay na inuutusan ang 187 na mga LGUs na ang mga ilog nila ay pumupunta sa Manila Bay na linisin po. Tatlong factor po ito. Ito po ang liquid waste cluster. Ito po yung paglilinis ng mga kailugan natin, pag-inspect po ng mga commercial at saka industrial factories kung sumusunod sila sa pag-discharge nila ng mga waste nila sa kailugan natin. Then meron din po tayo sa solid waste na panatilihin nating malinis. Tapos yung sa ISF naman din po, yung sa puso, ito po ay inaano namin yung mga iniiwasan yung pag-encroach sa ating mga waterways ng mga illegal informal settlers po. Yun po yung ano natin. So yan po ay compliance po. Pag tayo po ay bumagsak, kakasuhan po ang ating <laughs> mayor. So lahat po na kasama po sa NCR at 187 including Calabarzon, sila po ay Obligado na mag-set up po sa kanilang mga bayan ng Task Force Manila Bay po. Yun.
Maraming salamat, sir. Magandang umaga po.
Thank you po.
Ilang grade ka lang? Ay, lagot ka.
Nandiyan yung page ah.
Asan?
Nila yun ah. Ariola, yung page natin. Yung page.
Walang grade, paano yan?
Di ba isinama?
Wala. Hindi, mag-break out muna. Sige na, hindi makakapagtrabaho eh. Break at saka yung mga ano. Wala. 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 Hindi. Pumunta ka muna ng Suarez. Hindi makakapagtrabaho yan. Yun na, gamitin mo yung ano, yung bike. At saka yung mga ano. Pare. Hindi na. Dalawa. Hindi ba bumaba na? Dalawang break. Kahit isa lang. Hindi mo kailangan magdalawa. Lahat. Isa lang muna. Ay, magdalawa. Isa lang, saka mga ano ah.
Isa lang.
Kailangan Kailangan.
Para hindi madumihan yung bota ko eh.
Ay!
Ano? Eh, ano natin? Palitan niyo muna itong mga damo. Ano na? Ano na yung ating palagi? Kain na lang. Ito ano lang hilalan niya, no?
Oh, Ate Rosa, pa na. Senior. Senior. Isa ko nang lalagyan natin, lalagay yan. Di, mas matibay-tibay kasi ang sako. Akin na dito, madam. Ate Rosa. Tuma.
Hindi tayo
May gaspan. Parang may nakita ko ng sako kanina.
Andun sa loob ng sako, daspan.
Pala, baka kailangan ng pala dyan. Hindi may kailangan. Pala na lang, kasi mahirap yung daspan.
Hindi na, wala na. Ay, sa akin na yung kakaunti lang naman ang laman. Ano naman basura? Yung mga, dadalawa lang, yung mga damo na yan. Wala na. Akin yan dito. Akin yan dito sa akin. Lakas mo naman. Yan, konti. Kayo dyan, ha? Ano kalaki? Di ba, good mo rito? Hindi makakabot.
Ang kawayan.
Ano mo naman sa akin yung mga buo kasi wala na tayong sako eh. Wala man na ba yan, te? Ay, ano? LB. Ayan, sako na yan. Ibigay mo kasi yung mga basura. Para yan ang basura dito para